Jesus, lumalapit ako sa iyong trono ng biyaya na may bukas na puso at kaluluwang uhaw sa iyong nagpapanumbalik na presensya. Kinikilala ko na ikaw ang Diyos na nagpapagaling, siya ring kahapon, ngayon at magpakailanman. Ikaw ang hindi nagbago, hindi nawalan ng kapangyarihan, hindi napagod sa paggawa ng mga kahanga-hanga sa buhay ng iyong mga anak. Lumalapit ako sa iyo tulad ng paglapit ni Jairo, dala-dala sa aking puso ang tila imposible sa paningin ng tao. Ngunit alam kong perpektong posible sa iyong mga mata. Panginoon, kailangan ko ang iyong pagpapagaling. Kailangan ko ang iyong makapangyarihang kamay na hipuin ang bawat bahagi ng aking buhay na dumadaing sa sakit, na may karamdaman, na wasak. Alam kong hindi mo tinanggihan si Jairo nang siya'y lumuhod sa iyong paanan, at alam kong hindi mo ako tatanggihan ngayon. Ama sa langit, tulad ng pagdaloy ng mga ilog ng Espiritu Santo na may kapangyarihan at buhay, binubuksan ko ang aking puso upang ang makalangit na tubig na ito ay bumaha sa aking buong pagkatao. Gusto kong sumisid ng malalim sa banal na agos na ito na nagdudulot ng pagpapanibago, na nagdudulot ng pagbabago, na nagdudulot ng pagpapakita ng iyong kagilagilalas na kapangyarihan. Panginoon, hayaan ang mga ilog na ito na marating ang pinakatuyong lugar ng aking kaluluwa, ang mga disyerto ng aking pananampalataya, ang mga tigang na bahagi ng aking pag-asa. Hayaan ang tubig ng Espiritu na gawing namumulaklak na hardin ang bawat disyerto, ang bawat kalungkutan ay maging kagalakan, ang bawat karamdaman ay maging ganap na kalusugan. Naniniwala ako na kapag dumaan ang iyong mga ilog, walang nananatiling katulad ng dati. Lahat ay nababago, lahat ay naibabalik, lahat ay pinagagaling ng iyong walang kapantay na kapangyarihan. Panginoong Hesus, naaalala ko noong sinabi mo kay Jairo ang mga salitang umaalingawngaw sa loob ng maraming siglo hanggang sa umabot sa aking puso ngayon. Huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. Panginoon, pinipili kong manampalataya. Kahit na sumisigaw ang mga kalagayan sa kabilang banda, kahit na patuloy na nananatili ang mga sintomas, kahit na ang mga boses sa paligid ko ay nagsasabing wala ng pag-asa, pinipili kong ilagay ang aking pananampalataya ng lubusan sa iyo. Naniniwala ako na ang iyong salita ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang pagsusuri, mas totoo kaysa sa anumang sintomas, mas makatotohanan kaysa sa anumang kalat. Panginoon, Palakasin ang aking pananampalataya sa sandaling ito. Huwag nawa itong manghina sa harap ng kahirapan, kundi manatiling matatag bilang isang tiyak na angkla sa di matitinag na bato na ikaw. Diyos ng lahat ng kaaliwan, isinisigaw ko ang iyong ganap na pagpapagaling sa aking buhay. Hindi lamang ang pisikal na pagpapagaling, kundi pati na rin ang emosyonal na pagpapagaling, ang pagpapagaling ng kaluluwa, ang pagpapagaling ng mga trauma, ang pagpapagaling ng mga sugat na walang nakakakita ngunit tahimik na dumudugo sa loob ng aking pagkatao. Panginoon, alam mo ang bawat nakatagong sakit, ang bawat luhang dumanak sa kalungkutan ng gabi, ang bawat daing na hindi ko mailarawan sa salita. Alam mo ang bawat laban na nilabanan sa katahimikan, ang bawat sandali kung kailan halos mamatay ang pag-asa, ang bawat sandali kung kailan kailangan kong kumapit sa iyo upang hindi sumuko. Panginoon, iunat ang iyong maawaing kamay at hipuin ng malalim ang bawat isa sa mga nasugatan na bahaging ito. Hayaang ibuhos ang iyong makalangit na balsamo sa bawat sugat ng aking kasaysayan na nagdadala ng kaginhawaan, nagdadala ng kapayapaan, nagdadala ng ganap na pagpapanumbalik. Panginoon, lumalapit ako sa dimensyon ng kagilagilalas sa pamamagitan ng pananampalataya. Alam ko na lampas sa nakikita ng aking natural na mata, mayroong isang espiritual na kaharian kung saan ang iyong kapangyarihan ay gumagana ng walang limitasyon. Sa kaharian na iyon, walang mga imposibilidad. Sa kaharian na iyon, ang iyong kalooban ay nahahayag sa kaganapan. Sa kaharian na iyon, nangyayari ang mga himala dahil ikaw ang Diyos ng imposible. Ama, hinihiling ko na buksan mo ang mga mata ng aking pananampalataya upang makita ko ang espiritual na katotohanan ito. Huwag nawa akong malimitahan lamang sa nakikita ko sa natural, kundi manampalatayang matatag sa idineklara mo na tungkol sa akin sa mga makalangit na lugar. Naniniwala ako na ang aking pagpapagaling ay nakamit na sa krus ng Kalbaryo, at ngayon inaangkin ko ang tagumpay na ito sa pamamagitan ng kapangyarihan ng dugo ni Jesus. Espiritu Santo, inaanyayahan kitang manahan sa akin na may iyong ulap ng kaluwalhatian, tulad ng pagpuno ng presensya ng Diyos sa templo sa paraang hindi makatayo ang mga saserdote. Nananabik ako para sa makapangyarihang pagpapakita ng iyong presensya sa aking buhay. Hayaang dumaloy ang iyong pagpapahid sa akin tulad ng mahalagang langis, na tumatagos ng malalim sa bawat selula ng aking katawan, sa bawat pag-iisip ng aking isip, sa bawat damdamin ng aking puso. Espiritu Santo, Ikaw ang tagapag-aliw, ang katulong, ang banal na manggagamot. Lubos akong nagtitiwala sa iyong gawain ng pagpapanumbalik. Hayaang umapaw sa loob ko ang iyong mga ilog ng buhay na tubig na nag-aalis ng lahat ng karamdaman, lahat ng sakit, lahat ng pagdurusa. Hayaang linisin, dalisayin, at ganap na panibaguhin ng makalangit na tubig na ito ang aking buong pagkatao. Panginoong Hesus, binubulay-bulay ko ang dakilang sandali nang pumasok ka sa bahay ni Jairo at natagpuan ang lahat na nagdadalamhati dahil sa batang babae na namatay. Tinawanan ka nila nang sinabi mong natutulog lang siya. Ngunit ikaw, Panginoon, ay hindi natakot sa kanilang kawalan ng pananampalataya. Kinuha mo lamang ang kamay ng bata at sinabi ang mga makapangyarihang salita na bumuhay. Talita kumi, bata, bumangon ka. Panginoon, naniniwala ako na sinasabi mo rin ang mga salitang ito sa aking buhay ngayon. Iniutos mo na ang lahat ng namatay sa akin ay bumangon. Hayaang bumangon ang pag-asa na namatay. Hayaang manumbalik sa buhay ang mga pangarap na inilibing. Hayaang ganap na maibalik ang kalusugan na ninakaw. Panginoon, sa pamamagitan ng autoridad ng iyong pangalan, idinedeklara ko, Talita Kumi, sa aking buhay. Ama sa langit, kinikilala ko na ang naging disyerto sa akin ay kailangang mamulaklak muli. Ang mga bahagi ng aking buhay na naging tigang, tuyo, walang buhay, ay kailangang makilala ang iyong nagbibigay buhay na kapangyarihan. Panginoon, tulad ng pagpapaagos mo ng tubig mula sa bato sa disyerto upang pawiin ang uhaw ng iyong bayan, naniniwala ako na maaari kang magpatubo ng bukal ng buhay sa pinakatuyong bahagi ng aking. Hayaang ang tuyong lupa ng aking puso ay maging bukal ng buhay na tubig. Hayaang mapuno ang malalalim na libi ng aking kaluluwa ng kaganapan ng iyong espiritu. Hayaang ang bawat bakanteng lugar, ang bawat puwang na sinasakop ng sakit, ang bawat sulok na sinasakop ng kalungkutan ay bahain ng malinaw na tubig ng iyong nagpapanumbalik na biyaya. Panginoon, naniniwala ako na kung saan gumagana ang iyong espiritu, nagiging posible ang imposible, ang disyerto ay nagiging hardin, at ang kamatayan ay nagbibigay daan sa masaganang buhay. Panginoong Hesus, alam ko na ang pagpapagaling ay patungo na. Walang kapangyarihan sa kadiliman na maaaring pigilan ang iyong itinatag. Walang puwersa ng kasamaan na makakapigil sa pagpapakita ng iyong perpektong kalooban sa aking buhay. Ang mga ilog ng Espiritu ay dumadaan dito sa mismong sandaling ito, na nagdadala ng nagpapanumbalik na kapangyarihan ng Diyos.
Nararamdaman ko ang presensya ng makalangit na ilog na ito na dumadaloy sa paligid ko, na tumatagos ng malalim sa bawat bahagi na nangangailangan ng pagpapagaling. Panginoon, lubos akong sumusuko sa banal na agos na ito. Dalhin mo ako kung saan mo nais. Ilubog mo ako ng mas malalim sa tubig ng iyong espiritu. Kung mas malalim ang aking pagsisid, mas malalim ang aking pagbabago, mas ganap ang aking pagpapagaling, mas makapangyarihan ang pagpapakita ng iyong kaluwalhatian sa aking buhay. Diyos na makapangyarihan sa lahat, idinedeklara ko na ngayon ang araw ng aking paglusot. Ngayon ang araw na ang mga kadena ng karamdaman ay sinisira ng kapangyarihan ng pangalan ni Jesus. Ngayon ang araw na ang mga tanikala ng sakit ay pinagpuputol ng autoridad ng. Ngayon ang araw na ang pamatok ng pang-aapi ay sinisira ng pagpapahid na sumisira sa bawat pamamahay. Walang paraan upang pigilan ang iyong itinatag. Walang paraan upang pigilan ang pagpapakita ng iyong kapangyarihan kapag pinili mong kumilos. Panginoon, tinatanggap ko ngayon ang iyong makapangyarihang pagpapahid. Tinatanggap ko ang pagpapahid ng pagpapagaling, ang pagpapahid ng paglaya, ang pagpapahid ng ganap na pagpapanumbalik. Hayaang tumagos ng malalim sa akin ang pagpapahid na ito na umaabot sa bawat lugar na kailangang hipuin ng iyong kagilagilalas na kapangyarihan. Hayaang gumana sa akin ang pagpapahid na ito mula sa loob palabas, na radikal na binabago ang lahat na kailangang baguhin. Panginoong Hesus, tulad ng hindi mo pinayagan na manaig ang kaguluhan at kawalan ng pag-asa sa bahay ni Jairo, naniniwala ako na hindi mo papayagan na manaig ang karamdaman sa aking buhay. Pumasok ka sa bahay na iyon na may ganap na autoridad at ganap na binago ang sitwasyon. Kung saan may pagluha, nagdala ka ng kagalakan. Kung saan may kamatayan, nagdala ka ng buhay. Kung saan may kawalan ng pag-asa, nagdala ka ng pag-asa. Panginoon, pumasok ka ngayon sa bahay ng aking buhay na may ganoong katulad na autoridad. Ganap na baguhin ang sitwasyon na nagpapahirap sa akin. Gawin ang sakit na tagumpay, ang karamdaman ay maging ganap na kalusugan, ang pagdurusa ay maging makapangyarihang patotoo ng iyong pag-ibig at iyong kapangyarihan. Naniniwala ako na kapag pumasok ka, nagbabago ang lahat. Kapag hinipo mo, nagbabago ang lahat. Kapag nagsalita ka, ang lahat ay sumusunod sa iyong boses ng autoridad. Ama sa langit, inaangkin ko ngayon ang mga pangako ng iyong salita na nagdedeklara ng pagpapagaling at pagpapanumbalik sa aking buhay. Sinabi mo na sa pamamagitan ng iyong mga sugat ay gumaling tayo. Nangako ka na kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, Ikaw ay tapat at makatarungan upang tayo ay patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan na nagdadala ng kalusugan at pagpapagaling. Idineklara mo na ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon. Panginoon, matatag akong kumakapit sa mga pangakong ito. Ang mga ito ay hindi lamang magagandang salita na nakasulat sa isang lumang libro. Ang mga ito ay buhay at makapangyarihang pagpapahayag ng iyong walang hanggang kalooban para sa akin. Naniniwala ako na ang bawat pangako mo ay matutupad sa aking buhay dahil ikaw ay tapat na tuparin ang iyong Panginoon, ipakita ngayon ang katuparan ng mga pangakong ito sa aking katawan, sa aking kaluluwa at sa aking espiritu. Panginoong Hesus, gusto kong sumisid ng mas malalim sa mga ilog ng iyong espiritu. Hindi ko nais na manatili lamang sa ibabaw ng makalangit na tubig na ito. Gusto kong maranasan ang lalim ng iyong presensya, ang tindi ng iyong kapangyarihan, ang kaganapan ng iyong nagbabagong biyaya. Dalhin mo ako, Panginoon, kung saan dumadaloy ang mga ilog na ito. Hindi mahalaga kung gaano kalalim, hindi mahalaga kung gaano katindi ang pagsisid. Gusto kong pumunta. Gusto kong makilala ang mga dimensyon ng iyong presensya na hindi ko pa nararanasan. Gusto kong masaksihan ang mga pagpapakita ng iyong kapangyarihan na hindi ko pa nakikita. Gusto kong makatanggap ng mga antas ng pagpapagaling na lampas sa maaari ko pang isipin. Panginoon, kung mas malalim ang aking pagsisid sa tubig ng iyong espiritu, mas ganap ang aking pagbabago. At ito ang nais ko ng buong puso. Diyos ng walang hanggang pag-ibig, kinikilala ko na ang iyong pagpapagaling ay hindi lamang pisikal, kundi sumasaklaw sa lahat ng dimensyon ng aking pagkatao. Gusto mong pagalingin ang emosyonal na mga sugat na dinala ko sa loob ng maraming taon. Nais mong ibalik ang masakit na mga alaala na lumason sa aking kaluluwa. Nananabik kang palayain ako mula sa mga trauma ng nakaraan na nag-eehersisyo pa rin ng impluwensya sa aking kasalukuyan. Panginoon, ibinibigay ko sa iyo ang bawat alaala na masakit, ang bawat karanasan na negatibong nagmarka sa akin, ang bawat salita na labis na sumakit sa aking puso. Hipuin ang mga bahaging ito ng iyong nagpapanumbalik na pag-ibig. Pagalingin ang mga ugat ng kapaitan na nabuo. Bunutin ang mga buto ng sama ng loob na itinanim. Linisin ang maruming tubig ng aking damdamin at hayaang dumaloy sa akin ang dalisay na bukal ng kapayapaan Kagalakan, at panibagong pag-asa. Panginoong Hesus, idinedeklara ko na ang mga balon at libis sa loob ng aking puso ay hindi mananatiling walang laman at mapupuno sila ng buhay na tubig magpakailan. Ang malalalim na lugar na iyon ng aking kaluluwa na inukupahan ng sakit, kalungkutan, at pagkabalisa ay mapupuno ngayon ng nagbibigay buhay na presensya ng iyong Espiritu Santo. Panginoon, hayaang ang buhay na tubig na ito ay hindi lamang pumuno sa mga bakanteng puwang na iyon, kundi umapaw ng sagana na umaabot sa ibang tao sa paligid. Hayaang ang aking buhay ay maging isang daluyan kung saan dumadaloy ang mga ilog ng Espiritu na nagdadala ng pagpapagaling, pag-asa at buhay sa lahat ng uhaw at nangangailangan. Panginoon, gawin mo akong bukal ng pagpapala para sa iba na kailangan ding maranasan ang iyong nagpapanumbalik na kapangyarihan. Ama sa langit, tulad ng hindi mo pinayagan na ang kamatayan ang magkaroon ng huling salita sa buhay ng anak na babae ni Jairo, naniniwala ako na hindi mo papayagan na ang karamdaman ang magkaroon ng huling salita sa aking. Ikaw ang Diyos na bumubuhay sa mga patay, na tumatawag sa pag-iral sa mga bagay na wala, na nagbabago ng imposibleng sitwasyon sa makapangyarihang mga patotoo ng iyong pag-ibig at iyong katapatan. Panginoon, lubos akong nagtitiwala sa iyo. Ibinibigay ko sa iyong mga kamay ang bawat pagsusuri na natanggap ko, ang bawat ulat ng doktor na nabasa ko, ang bawat sintomas na nararanasan ko. Hindi ko itinatanggi ang natural na katotohanan, ngunit idinedeklara ko na mayroong isang mas mataas na espiritual na katotohanan na nag-uuna sa lahat ng natural na kalagay. At sa espiritual na katotohanang iyon, itinatag mo na ang aking tagumpay, ang aking pagpapagaling, ang aking ganap na pagpapanumbalik. Panginoon, ipakita ngayon sa natural na plano ang naitatag na sa espiritual na plano. Panginoong Hesus, nagpapasalamat ako sa iyo dahil ang iyong pagpapagaling ay isinasagawa na. Hindi ko na kailangang maghintay hanggang sa maramdaman ko ang isang bagay na naiiba upang maniwala. Naniniwala ako ngayon sa pamamagitan ng pananampalataya na ang iyong nagpapanumbalik na kapangyarihan ay gumagana na sa bawat selula ng aking katawan, sa bawat organo, sa bawat sistema, sa bawat mahalagang pag-andar. Naniniwala ako na ang iyong Espiritu Santo ay gumagawa ng malalim sa loob ko, na itinutuwid ang mali, na ibinabalik ang nasira, na binabago ang tumanda, na pinalalakas ang mahina. Panginoon, inilalagay ko ang sarili ko sa posisyon ng pagtanggap. Binubuksan ko ang aking puso ng lubusan para sa pagpapakita ng iyong kapangyarihan. Inaalis ko ang lahat ng hadlang ng kawalan ng pananampalataya, ang lahat ng hadlang ng pag-aalinlangan, ang lahat ng pagtutol sa iyong kagilagilalas na pagkilos. Panginoon, gumana ka ng malaya sa akin ayon sa iyong perpektong kalooban. Hayaang ang iyong pagpapagaling ay lubos na maipakita sa aking buong buhay para sa kaluwalhatian ng iyong banal na pangalan. Amen at amen. Mahal kong mga kapatid na sumasama sa salita ng pananampalataya at kapangyarihan, gusto kong magsalita ng direkta sa inyong puso sa sandaling ito. Kung ang panalanging ito ay tumagos ng malalim sa inyong kaluluwa, kung naramdaman ninyo ang makapangyarihang presensya ng Espiritu Santo na naglilingkod ng pagpapagaling at pagpapanumbalik habang ipinapahayag ang mga salitang ito, inaanyayahan ko kayong gumawa ng isang napakahalagang bagay ngayon din. Una, ipakita ang inyong pananampalataya at inyong patotoo sa pamamagitan ng pagpindot sa like button sa ibaba ng video na ito. Ang simpleng kilos na ito ay isang pampublikong deklarasyon na sumasang-ayon kayo sa salita ng Diyos, na naniniwala kayo sa nagpapanumbalik na kapangyarihan ni Panginoong Hesus, na tinatanggap ninyo sa pamamagitan ng pananampalataya ang pagpapagaling na inihanda na ng Diyos para sa inyo. Sa tuwing pinipindot ninyo ang buton na ito, sinasabi ninyo sa mundo na ang inyong Diyos ay makapangyarihan, na Siya ay tapat, na Siya ay gumagawa pa rin ng mga kahanga-hanga sa buhay ng kanyang mga anak. Ngunit huwag tumigil doon, mahal kong kapatid. Ibahagi ang makapangyarihang mensaheng ito sa ibang tao na nangangailangan din ng paghipo ng pagpapagaling mula sa Panginoon. Tiyak na may kilala kayong may sakit, isang taong dumadaan sa libis ng lilim at kamatayan, isang taong kailangang makarinig na may pag-asa, na mayroong Diyos na nagpapagaling, na nagtatrabaho pa rin ng mga pambihirang himala ngayon. Sa pagbabahagi ng panalanging ito, nagiging instrumento kayo sa mga kamay ng Diyos upang magdala ng buhay, pag-asa at pananampalataya sa mga nawawalan ng pag-asa at wasak. Maaari kayong maging daluyan na gagamitin ng Diyos upang baguhin ang buhay ng isang tao ngayon. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng pagbabahagi ng salita ng pananampalataya. Minsan, Ang isang simpleng mensahe na ibinahagi sa tamang oras ay maaaring maging simula ng isang makapangyarihang himala sa buhay ng ibang tao. Bukod pa rito, nais ko kayong anyayahan na manatili sa amin dito sa channel na ito. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe ngayon din at i-activate ang bell ng notifikasyon upang matanggap ang lahat ng aming mga panalangin, lahat ng aming mga mensahe ng pananampalataya, lahat ng paghihikayat na inihanda namin ng may labis na pagmamahal at dedikasyon upang palakasin ang inyong paglalakbay kasama ang Diyos. Ang channel na ito ay umiiral upang patibayin ang inyong espiritual na buhay, upang alagaan ang inyong pananampalataya, upang maglingkod ng pagpapagaling at paglaya sa pamamagitan ng makapangyarihang salita. Kami ay isang espiritual na pamilya na nagpapalakas sa isa't isa sa pamamagitan ng panalangin, pagsamba, at pagpapahayag ng mga banal na pangako. Nais naming lumakad kasama kayo sa paglalakbay na ito ng pananampalataya, ipinagdiriwang ang inyong mga tagumpay at namamagitan para sa inyo sa mga sandali ng pagsubok. At ngayon, mahal kong kapatid, gumagawa ako ng isang espesyal na imbitasyon na maaaring magpabago sa inyong espiritual na karanasan at labis na magpalakas sa inyong pananampalataya. Isulat dito sa mga komento ang inyong pangalan upang kami ay makapanalangin ng partikular para sa inyo. Tama iyan. Ilagay ang inyong pangalan o ang pangalan ng mahal sa buhay na nangangailangan ng pagpapagaling at pagpapanumbalik. Kapag isinulat ninyo ang inyong pangalan dito, gumagawa kayo ng hakbang ng pananampalataya. Ipinapahayag ninyo sa publiko na naniniwala kayo sa kapangyarihan ng panalangin, na nagtitiwala kayo sa pamamagitan ng mga banal, na naniniwala kayo na ang Diyos ay nakikinig at sumasagot sa ating mga pagsusumamo. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng panalangin pabor sa inyo. Kapag ang isang komunidad ng pananampalataya ay nagkakaisa upang mamagitan para sa isang tiyak na pangalan, nagsisimulang mangyari ang mga bagay na kagilagilalas. Ang mga espiritual na hadlang ay sinisira, ang mga tanikala ay pinagpuputol, ang mga himala ay inilalabas. Bukod pa rito, inaanyayahan ko kayong ibahagi sa amin sa mga komento ang inyong mga kahilingan sa panalangin. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang inyong pagsubok, kung gaano kahirap ang inyong sitwasyon, kung gaano tila imposible ang inyong kalagayan. Ang Diyos ay espesyalista sa imposible. Nagagalak siya sa pagbabago ng mga libis sa mga bundok, mga disyerto sa mga hardin, Mga bagyo sa kapayapaan, isulat dito ang inyong kahilingan. Buksan ang inyong puso. Ibahagi ang inyong pangangailangan. Maaari itong isang kahilingan para sa pisikal na pagpapagaling, emosyonal na pagpapanumbalik, espiritual na paglaya, pinansiyal na probisyon, pagkakasundo ng pamilya, banal na direksyon para sa mahahalagang desisyon. Anuman ang inyong pangangailangan, alamin na hindi kayo nag-iisa. Mayroong isang komunidad ng mga tagapamagitan dito na mananalangin ng taimtim para sa inyo, na nagdadala ng inyong pangalan at ng inyong dahilan sa harap ng trono ng biyaya ng Diyos. At para sa mga nakaranas na ng kapangyarihan ng Diyos na gumagana sa kanilang buhay, para sa mga nakatanggap na ng pagpapagaling, nakasaksi na ng mga himala, nakaranas na ng kagilagilalas na interbensyon mula sa Panginoon, gumagawa ako ng isang pantay na mahalagang imbitasyon. Isulat dito sa mga komento ang inyong patotoo. Sabihin sa amin kung ano na ang ginawa ng Diyos para sa inyo. Ikwento kung paano kayo inalis ng Panginoon mula sa hukay, kung paano niya kayo pinagaling mula sa karamdaman, kung paano niya ibinalik ang tila nawawala, kung paano siya gumawa ng himala na hindi maipaliwanag ng mga doktor. Ang inyong patotoo ay may pambihirang kapangyarihan. Kapag ibinahagi ninyo sa publiko ang ginawa ng Diyos sa inyong buhay, pinapalakas ninyo ang pananampalataya ng ibang tao na dumadaan sa katulad na sitwasyon. Nagiging boses kayo ng pag-asa para sa mga nawawalan ng pag-asa. Ipinapakita ninyo sa mundo na ang ating Diyos ay hindi isang theoretical na Diyos, kundi isang praktikal na Diyos na makapangyarihang nakikialam sa buhay ng kanyang mga anak. Tandaan, mahal kong kapatid, na ang bawat komento na inyong iniiwan dito, ang bawat pangalan na inyong isinusulat, ang bawat kahilingan na inyong ibinabahagi, ang bawat patotoo na inyong ikinukwento ay nag-aambag sa pagpapatibay ng komunidad na ito ng pananampalataya. Nagtatayo tayo ng magkasama ng isang espasyo kung saan ang presensya ng Diyos ay makapangyarihang nahahayag, kung saan nangyayari ang mga himala, kung saan ang mga buhay ay nababago, kung saan ang mga pag-asa ay nababago. Bahagi kayo ng espiritual na pamilyang ito. Mahalaga ang inyong paglahok. Mahalaga ang inyong pananampalataya. Makapangyarihan ang inyong patotoo. Kaya huwag manahimik. Ipahayag ang inyong pananampalataya. Ipahayag ang inyong mga tagumpay. Ibahagi ang inyong mga pangangailangan. At sama-sama, bilang isang nagkakaisang katawan kay Kristo Jesus, makikita natin ang kapangyarihan ng Diyos na nahahayag sa pambihirang paraan. Pagpalain nawa kayo ni Panginoong Hesukristo, ingatan, pagalingin, at ganap na panumbalikin. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen.